Sarabog sura. Yun, good morning, good morning sa atin lahat mga ka-channel. At nandito tayo ngayon sa likod ng isla. So sa araw na to ay magsusolo dive tayo dahil si Joy Adventure nasa bayan ng Coron, busy at Primitive Islander, ganun din. Di natin makakasama sila dahil sila ay nangawil. Tapos maliit lang din yung bangka nila. Kaya solo dive muna tayo. Dito na tayo sa likod. Yan yung likod ng isla. Yan yung batong nagtrending karamihan dito sa amin. Pero yun nga, ginagawa nila yon for content. Mahirap nga lang ay <laughs> walang katotohanan. <laughs> So ayan, gamit natin. Yan, kayak ni Joy Adventure. At sana makarami tayo sa araw to. Let's go. At pasensya na po kayo kung bakit ilang araw din tayo na walang upload. So may dahilan po. Mamaya ipapaliwanag ko sa inyo. Yun, ready na tayo. Kapag bihis na. Kaya dive na tayo. Tara, let's go.
Pagbaba pa lang natin mga ka-channel, ayan, isang surahan ang ating nakita dito sa may mga parang coral siya na malalaki, paikot-ikot. At nung pagbaba natin, itry natin kung siya ba ay makukuha natin. Boom! Ayun, headshot mga ka-channel. Sa buntot ang tama. Ilang araw din tayo hindi nakapamana mga ka-channel dahil tayo po ay may nararamdaman nung mga nakarang araw. Pagkatapos nating trangkaso, nagkasakit ng UTI. At sa tulong at awa ng Diyos ay nakaraos din naman. Ito ang naging unang isda natin. Ayan, headshot sa buntot ang tama.
Wow!
At hindi nabigo ang request ni Chairman mga ka-channel dahil pag-uwi ko ay pinadala ko ito sa kanyang apo or pinakuha.
Safety na ang ating unang isda sa araw na to, surahan or unicorn fish. Another pagsisid mga ka-channel kung saan nakakita tayo ng coral trout or lapu-lapu. At ayan, nakasandal sa bato pero wag natin tirahin yan. At nung umalis, ayun. Boom, stone shot, di nakagalaw. Pati bato, damay. Secure na ang ating pangalawang isda sa araw na to. Ayan, oh. Kita niyo naman. Ang ganda ng pagkakatama. Pagkatapos ko masecure ang lapu-lapu mga ka-channel ay may puso na dumaan. Akala siguro nila ay naanod yung kayak. At nung napansin nila na may umahon na tao, ay dumaan lang din naman. Ayun, oh. Hello po. Another pagsisid mga ka-channel dito sa napakalaking bato kung saan nakakita tayo ng mga lefty. At ang daming torsilyo, ayun. May lifting itim sana tayo na nakita. Nung pumasok sa bato at nag-drop tayo, ang daming maliliit na dalagang bukid. Nung nakapag-drop na tayo dito ay hinanap natin sa loob ng bato upang magsagawa ng pagtira. Pero nabigo tayo dahil dito sa kanyang pinasukan ay tagusan pala. Bottom time mga ka-channel, baka sakali may dumaan na pelagic or malalaking isda. Pero nung napansin ko na kampante yung maliliit na isda ay inilawan ko dito sa ilalim ng bato. At ito ang mga nangyari. Kaso lang, nung paglight natin, ayan, maliliit na isda ang nagpakita. Sayang naman.
Another pagsisid mga ka-channel kung saan nakakita tayo ng good size na coral trout or lapu-lapu pa rin. Ayan, sinundan natin ng bahagya dahil medyo nagpupumiglas at naging natatakutin. At nung tirahin natin ay di naman tayo nabigo. Boom! Sapol! Sa buntot ang tama. Sumabit ng bahagya dito sa corals at ayan, hindi maganda masyado ang pagkakatama. Buti na lang at nahawakan natin. At yun, nasecure naman natin agad. At ito ang naging pangatlong isda natin sa araw na to. Ang ganda ng pagkakatama mga ka-channel sa balat.
Wow!
Ayan, para secure ang ating huli, ilagay sa tamang lagyanan. Ayun oh, safety na. Muling pagsisid mga ka-channel, lapu-lapu pa rin. Ayan, akala mo bato, yun pala ay isang lapo. Ayun oh, yari ka ngayon. Tumagilid, boom, sapul, tinamaan. At ito ang naging pang-apat na isda natin sa araw na ito mga ka-channel. Ayan, good size na lapu-lapu. At ayan, nadali pa ng bahagya ang ating kamay. Ito talaga ang pinakamahirap kapag wala kang kutsilyo na pandive, wala kang pangsaksak, at buhay na buhay pa yung isda. Pwede ka na masugatan or pwede ka matamaan ng mga ngipin or kaya matinik.
Ayos mga ka-channel, secure na ang ating isda na pang-apat. At para sigurado, ilagay sa tamang lagyanan. Yun, no? Muli ako nag-dive dito sa may bato dahil napansin ko na may mga labian na umaligid at ang daming mga maliliit na isda, balata ang tawag ng karamihan. Ayan, dahan-dahan tayong bumababa upang di masyadong mabulabog. Pero ang mga nangyari mga ka-channel ay ito. Sakto lang ng paglapag natin. Yun, nagsitakbuhan ang mga loko. Ang ganda ng corals mga ka-channel, ayan dito sa gilid ng dalawang bato at ang daming solid na bilog dumadaan. Kaya ang ginawa ko ay nagkuha ng konting video. Sobrang nakakamiss yung mga ganitong mga eksena dahil ang daming maliliit na isda at sana ay dadami pa sila. At yan mga ka-channel, pag ahon ko ay nag-decide na rin ako na umuwi dahil napakalabo na rin talaga ng dagat at hapon na rin. Kaya uwi ang time. Let's go!
Uwi na tayo. At kahit papaano ay nakaapat na piraso din tayo itong oras na to. Dahil napapagod na naman yung katawan natin. Hindi natin pwedeng abusuhin. Tara, let's go. Napoy gamay. Saray. Sarabok sara.
Saan man nasa na duha ka buok diya?
Ha?
Ano lang diya? Ano?
So, bantay.
Asa ba? Asa mo? Pili, o asa mo?
Ang gamay lang.
Gamay?
Oo.
Ah, kini kay gamay man ka. Ay, gamay. Siya lang din isa.
Salamat, idol. Nakaulam na rin sa wakas ang lapo.
Ano anong ulam mo?
Lapo-lapo ang nakayanan ni Native Channel.
Ta bigyan natin kay chairman.
Payat ito, idol ah. Ay.
Ito ulam natin.
Ngisi naman ito si Chairman ito.
Ah, matik.
Grabe ito.
Ito yung ulam natin sa bahay. Dalawang lapu-lapu or coral trout. Nag-request si chairman kanina eh. Kaya bigyan ang kanyang kahilingan. Dalawa. Yung isa tapa. Tapos sabaw. Misis na bahala ito.
Ayan, yung isda na dala ni Mister, mga ka-channel. Magsabaw tayo. Ayan, at ihawin natin. Ayan, kumukulo na yung tubig. Ilagay na natin sa kaldero. Isda. Limang hiwa lang ito mga ka-channel. Ayan. Yan mga ka-channel, may talbos tayo. Lagay ko sa bilao. Lagay na natin sa ating sinigang. Nalaglag. Nagsama. Ayan. Napuno ang kaldero sa talbos.
Kain tayo mga ka-channel. Ayan, medyo nagugutom na rin tayo.
Yeah, yeah.
Kaya pala tayo hindi nakapag dive at di rin tayo nakapag-upload ng mga ilang araw dahil may nangyari sa atin na di inaasahan. Pero sa tulong at awa ng Panginoon ay nakaraos din naman po.
Simula po kasi yung dayo. Pag-uwi, trangkaso. Tapos ng trangkaso, UTI. Tapos naman, yun, nakakain kami ng tulingan na hindi masyadong naluto. So, ang nangyari ay sumama yung tiyan. Kaya sana sa iba na nagluluto ng tulingan ay siguruin na lutong-luto talaga. So, masakit man na mangyari ang mga ganun, pero di talaga natin inaasahan. Medyo may kasaklapan. At salamat din sa pag-ingat sa atin ng Panginoon, no, na sa tulong at awa ay wala namang nangyari sa amin ni Mrs. Ayan, si Mrs.
Kain.
Tinamaan din.
Kain po tayo mga ka-channel.
Anong ulam mo? Metal?
Talbos. <laughs>
Ulam namin mga ka-channel, ayan, may metal. Then na kailangan namin na kumain ng mga gulay. Dahil talagang ayaw ko talagang isipin na ganun. Buti na lang at okay na rin po. Yan, kain tayo, kain. Sinabaw na lapu-lapu ang ating ulam. Kain natin isang planggana. Kumain time. Paborito ko talaga sa mga sinigang. Ulo. Lahat na yata ng gulay na sa akin na. Yun, tapos na tayo nagkain. At ang nanalo, ayan. Siya yung nagwagi.
Yan. Nahuli ako nagkain mga ka-channel.
Yun. Ah, grabe. Sarap ng sinabaw na lapu-lapu. Tapos itong isa ay ayan. Tapa or tinapanan ang tawag sa amin dito. Tapos ulam natin. Kasi masarap din kasi yung ano mga ka-channel, ha, tinapa. Iyon, no.
Papoy na ako mga ka-channel. Ihawin na natin yung suno or tapanan para may ulam.
Ayan mga ka-channel. Ayan mga ka-channel, babaliktarin na natin yung ating inihaw. Ayan, masarap pagkaihaw. Mukhang pagod-pagod. <laughs> Pero masarap siya mga ka-channel. Ayan. Ayan mga ka-channel. Ayan, luto na. Yung aming tinapanan or inihaw. Ulam namin ito mamayang gabi. Ulam namin mamayang gabi mga ka-channel. Ayan, sarap pagkaluto. Ayan. Kabila mukhang nasunog, pero hindi naman gaano.
Bago tayo magtapos sa araw na ito mga ka-channel, dumako muna tayo sa ating shoutout kay Pinex Nelipi History. Shoutout po. Kumusta po kayo dyan? Hello po, kumusta po RGEG na vlogger. Kumusta po? Shoutout daw po sa family Igna ng Simirara, Bunlaw. Shoutout po kay Ramili Dim from Limay, Bataan. Jerivic De La Cruz, shoutout po. Shoutout kay Shani Michael Ebias sa Happy SPBB po, brother. Hirap ng pangalan. Marvin Escuto. Lydia po 7FF sa may bahay po ni Sir Dennis De La Cruz ng Naic Cavite. Miss Ima Fajardo Gokong. Shoutout kay Mix Channel. Pagbalik niyo po dito sa isla. Shoutout daw kay Kukoy ng Project 4, sabi po ni Leonardo Adriano. Maraming salamat po, sir. God bless po. Leonardo Navarro, kumusta po, sir? Miss Bulaca Julita. Elvin T. Vlog Adventure. Miss Rosalyn Ocampo. Shoutout po kay Shianante from Gapan City, Province of Nueva. Shoutout kay Isaac Parunga and family. Renante Malahos. Junjunga. Shoutout kay Rapi Bantila ng Romblon. Shoutout po kay Joel Sunobalde from BC, Canada. Ingat po kayo palagi dyan and God bless po. Maki Gilito watching from Boracay. Marbiska. Shoutout po sa Kopia family and Pantens family from Leyte. Sabi po ni Miss Gretchen Kopia. Rodolfo Dinglasan. Marvin Escuto. Manalo Haison. Shoutout po kay Arluni Pagal. At yan mga ka-channel, hanggang dito na lang muna ang ating vlog sa araw na to. Ako po ay taos pusong nagpapasalamat po sa inyo at sa hindi po ninyo pag-skip ng ads at maraming maraming salamat. Buhay Isla Vlog TV, Joy Adventure, Preventive Islander, and Team Harabas at lalong-lalong na po kaya Ariel Fisherman at syempre sa lahat po ng ating mga kababayan na Pinoy at ang mga OFW. Maraming salamat. God bless.